Nanawagan si Senador Nancy Binay sa mga supporters ni na Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte na itigil na ang kanilang bangayan. Huwag sanang sayangin ang pagkakaisa ng dalawang pinakamataas na lider ng bansa dahil sa kasaysayan ng ating politika ay ngayon lamang nanalo na magkatandem ang Pangulo at Pangalawang Pangulo. Inaasahan ng taong bayan ay mababawasan ang mga bangayan, ngunit taliwas sa nangyayari sa ngayon. Kahit pa sabihing maganda ang relasyon ni na Pangulong Marcos at V P Sara, hindi mapagkakaila na mainit ang ulo ng ilang malalapit sa kanila.
Oh, y- yun lang din yung medyo nakakalungkot nga kasi parang, well, ako din, expectation ko nga dahil since I think for the longest time, ngayon lang nangyari na magkakampi from the same slate yung presidente tsaka vice president. So, I would assume na mababawasan yung, yung politika, di ba? Yung power, yung struggle, di ba? Mas may, maganda yung coordination, but yun lang, nakakalungkot na parang ngayon lumalabas na may ganitong ano nga, ah, ano ba yan, hindi pagkakasunduan.
Nauna nang nanawagan si Senador Juan Edgardo Sonny Angara na unahing tugunan ang mga problema ng bansa at bawasan ang politika, gaya ng mataas na presyo ng mga bilihin dahil sa inflation at ang problemang kinakaharap natin sa West Philippine Sea dahil sa pambubuli ng China. Para sa M B C T V Network News, ito si Raymond Dadpaas, Sama-sama tayo, Pilipino.